Maligayang pagbati sa inyong lahat. Ako nga pala si Sean Denver Datog, ang tagapag-ulat para sa linggong ito. At ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga salik na isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin. Bakit mahalaga na mayroon tayong mga salik na isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin? Unang-una, ito ay magbibigay sa atin ng tiyak na layunin sa kung ano nga ba ang itinatalakay natin na aralin. Pangalawa, magbibigay gabay ito sa ating pagtuturo. Pangatlo, para hindi masyadong nagkakaproblema sa kung ano nga ba ang tinuturo nyo at sa interaksyon mo bilang guro at ng mga estudyante. Ano-ano nga ba ang mga isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin? Una, ang mga panlahat at tiyak na layunin. Pangalawa, katangian ng mga mag-aaral. Pangatlo, dating kaalaman ng mga mag-aaral. Pang-apat, mga gawain sa pagkatuto. Panglima, mga kagamitang panturo. Pang-anim, wikang kailangan sa pagsasagawa ng mga gawain. Pangpito, oras o takdang panahon. Pangwalo, partisipasyong guro at mag-aaral. Pangsyam, pagbabalanse sa pagtatakda ng oras para sa mga gawain. At pangsampu, pagsusunod-sunod at pag-aantas sa mga gawain. At narito na ang pinakaunang salik na isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin. Ito ay ang mga panlahat na layunin at mga tiyak na layunin. Una, kailangan natin mag... kung ang ituturo natin sa elementarya ay ang pandiwa, pwede tayong maglagay na pwede nating sabihin na ang panlahat na layunin ay nagagamit ang salitang nagsasaad ng kilos o galaw o yung pandiwa. Tapos, ang ilalagay naman natin sa mga tiyak na layunin ay nasasabi ang mga salitang nagsasaad ng kilos sa tulong ng larawan, natutukoy sa pangungusap ang mga salitang nagsasaad ng kilos, at nabibigay ang salitang nagsasaad ng kilos sa iba't ibang sitwasyon. Kung makikita natin, uh, mula sa panlahat na layunin na napakalawak pa niya, o binigay natin yung kahulugan ng pandiwa, kung ano nga ba ang pandiwa, ibinigay naman natin kung sa mga tiyak na layunin kung paano natin maidetermina o masasabi ang mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw sa tulong ng larawan. Uh, may pinapakita ako dito mga imahe na pwede nating pagbasehan at ipakita sa mga estudyante natin. Ito ay kailangan din natin bilang yung para sa tinatawag natin ngayon na interactive learning.
Ito ay ang mga tulad ng visual aids kung tawagin. Pwede tayo magpakita nito sa ating mga estudyante para mas magkaroon sila ng atensyon o makuha natin yung atensyon nila para hindi lang sila inaantok at kung tayo ay magpaparabasa lang ng magpaparabasa at magpapaliwanag ng magpapaliwanag lamang. Na ito, pwede tayong magbigay ng mga maiksi ang pagsusulit o yung tatanungin mo lamang sila kung makikita natin na natitiyak o natutukoy nila ang mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw at kung ano nga ba ang, kung masasabi ba nila ng tama at kung ilalagay nila o magagamit na maayos ang pandiwa. Meron akong inihandang mga gawain tulad sa una, pwede natin nga palang pagbasahin ang ating mga estudyante kapag meron tayong mga uh, maiksing pagsusulit o yung mga talakayan lang, konting tanong-tanong lang, pwede nating pabasahin ang ating mga estudyante natin. At kung makikita nyo, yung sa pangalawa, yung nasa baba, uh, si LeBron James ay blank ng napakataas. Kung ang sinagot nila dyan ay tumalon, masasabi natin na kaya na nilang gamitin ang pandiwa na naaayon sa sitwasyon. Kasi kung ang ilalagay nila dyan ay si LeBron ay lumipad ng napakataas, napaka-imposible naman nun kasi si LeBron James ay walang pakpak. Ang pangalawang salik na dapat natin isaalang-alang sa pagpaplano ng aralin ay, bago muna yon, ano nga ulit ang unang salik na dapat nating isinasaalang-alang sa pagpaplano ng aralin? Ito ay ang mga panlahat at tiyak na layunin. Dumako tayo sa pangalawang salik. Ito ay ang katangian ng mga mag-aaral. Una, kailangan na ibibigay naiibig ang estilo sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Ano nga ba yon? Tatalakayin natin yan maya-maya lamang. Pangalawa, interes at kahusayan ng mga mag-aaral sa wikang pag-aaralan. Pangatlo, mga kagamitang panturo. Pang-apat, teknik at gagamitin sa pagtuturo. Ano nga ba ang naiibig ang estilo sa pagkatuto ng mga mag-aaral? Pwede nating sabihin na kung naiibigan natin na sila ang magtuturo sa sarili nila o hahayaan natin sila maidiskubre kung ano nga ba yung itinuturo natin na aralin para sa kanila. So, dito, nilalagay natin sa pagpaplano ng aralin itong salik na ito. Kailangan alam natin kung ano yung naibibigay estilo natin sa pagkatuto ng mga mag-aral, kung ano yung uh, paraan ng ating pagtuturo.
Tapos, sa sunod, um, interes at kahusayan ng mga mag-aaral sa wikang pag-aaralan. Kung pag-aaralan natin ang wikang Filipino, kailangan dalubhasa sila dito at hindi tayo dapat gumamit ng sobrang lalim na salita kasi kailangan maiintindihan pa rin tayo ng mga estudyante. Halimbawa na lamang, kung dito sa lalawigan ng Camarines Norte ay may dalawang distrito. Ang unang distrito ay ang mga nagsasalita ng Tagalog at ang pangalawa naman ay nagsasalita ng mga Bicol, ng dialektong Bicol. Kung nagtuturo ka sa unang distrito, kailangan na ang gamitin mo ay ang Tagalog kasi mas maintindihan ito ng mga bata. At kung nasa ikalawang distrito ka naman magtuturo, pwedeng gamitin mo ang dialektong Bicol kasi mas sanay sila dito. Pangatlo, mga kagamitang panturo. Ano nga ba yung mga kagamitang panturo na pwede nating gawin o gamitin? Unang-una, pwede tayong magkaroon ng mga tinatawag na visual aids at interactive learning. Mga kagamitang panturo, pwede tayong maglagay ng Manila paper, pwede tayong maglagay ng mga, mga larawan na pwede nilang gamitin sa ating talakayan. Tapos, pwede rin tayong gumamit ng T V o telebisyon, mga speaker para alam marinig nila ng malinaw at klarado yung mga binibigkas na salita. Pwede rin tayong gumamit ng lapel para kahit pa yan ay nasa pinakalikod ng silid-aralan ay maririnig ka pa rin, lalo na kung mahina ang boses mo. At ang panghuli sa ikalawang salik ay ang teknik na gagamitin sa pagtuturo. Sa pagtuturo, ang mga teknik ay pwede tayong pagsasalita, pagsusulat, pagbabasa, pakikinig. Yan ang pwede nating gamitin bilang guro at ito ang mga teknik na pwede nating gagamitin sa pagtuturo. Ang ngayon, at sa mga susunod pang taon ay pwede na rin tayo yung tinatawag na interactive learning o yung mga kagamitang o teknik na ginagamit pang turo ay ang mga telebisyon o ang mga computer na mas nakaangkla sa teknolohiya. Ano nga ulit yung naunang dalawang salik? Una, ang mga panlahat at tiyak na layunin. Pangalawa, katangian ng mga mag-aral. At ito na ang pangatlo, Ang pangatlo, sal-, ang pangatlong salik ay ang dating kaalaman ng mga mag-aaral. Una, ano ang mga nala-, ano na ang mga nalalaman ng mga mag-aaral ukoy, ukol sa paksang tatalakayin? Pangalawa, ang ano ang wikang ginagamit ng mga mag-aaral. Pangatlo, ano ang mga uri ng gawain na gagawin ng mga mag-aaral? Sa una, ano ang nalalaman na ng mga mag-aaral? Pwede tayong gumamit ng mga paunang pagsusulit para magkaroon tayo ng ebalwasyon kung ano nga ba yung alam na nila at yung mga hindi pa nila alam. Tapos kung ano yung mga hindi pa nila alam, yun yung mga dapat nating linawin sa kanila. Ang uh, kailangan pa nating ituro ah, para mas madagdagan ang kanilang kaalaman sa paksang tatalakayin. Pangalawa, ang wikang ginagamit ng mga mag-aral. Tulad ng sinabi ko kanina, kailangan nating isipin kung ano yung mas sanay silang gamitin, kung Tagalog ba o Bicol, para mas maipahayag mo ng maayos kung ano yung mga gusto mong sabihin at maintindihan naman nila kaagad-agad ng klarado at yung wala silang tanong. Tapos pangatlo, ano ang uri ng gawain ng mga mag-aaral na pwede mong ibigay? Kung pwede tayong mag, ano, mag poster o yung mga drawing-drawing, pwede tayo mag sanaysay, pwede tayo mag palaro yung mga kagigiliwan ng mga estudyante. Bago tayo dumako sa pang-apat na salik, alalahanin muna natin yung naunang tatlo. Una ay ang mga ti-, panlahat at tiyak na layunin. Pangalawa, ang katangian ng mga mag-aaral. Pangatlo, dating kaalaman ng mga mag-aaral. Pang-apat, mga gawain sa pagkatuto. Mga gawain sa pagkatuto, kailang ito yung pinaka-interesante dapat sa talakayan. Bakit? Kasi dito mo makikita kung may naiintindihan ba sila o wala, o kung gusto ba nilang makipag o makinig sa talakayan. Dito na tayo papasok itong salik na ito. Una, mga gawain kabibilihan ng mga mag-aral. Ito ang halimbawa dyan. Kung pandiwa ang ating tatalakayin o ang inyong itatalakay na aralin, pwede kayong magpalaro ng charades kung saan huhulaan nila kung ano nga ba ang sali-, ang kilos na ginagawa mo at kailangan g- gamitin nila ito sa pangungusap.
So dahil doon, makikita natin na interesante nga ba ang mga gaw- ang gawain na ibinigay mo o itong charades. Kasi makikita naman natin na kapag nakikipagpartisipa, pag nakikita natin ang buong partisipasyon ng buong klase, makikita natin na nawiwili sila sa ating talakayan. Pangalawa, mga gawaing susubok sa kakayahan ng mga mag-aaral. Maaari kayong magbigay ng dula-dulaan o pag maiksing pagsasadula ng mga salitang kilos o na gagamitin nila sa dula-dulaan para makita natin kung nahihirapan ba silang i magsaad, ay ipakita ang pandiwa sa pagdudula. Pero yung pagdudula ay isa na ngang pandiwa. Dula-dulaan upang maipakita ang salitang nagsasaad ng kilos o galaw. So, ayun. Dumako tayo sa panglimang salik. Ito ay ang kagamitang panturo. Dumako tayo sa ikalimang salik. Ito ay ang mga kagamitang panturo. Mga angkop na kagamitan sa pagtuturo para sa makabuluhang pagkatuto. Ang isang magandang halimbawa dito ay yung audiovisual. Maaari tayo magpapanood ng mga video o films sa mga bata na kawiwilihan nila. Tapos, syempre, hindi lang dapat sila manonood. Kailangan rin na ipaliwanag mo o kamustahin ang mga estudyante kung may naiintindihan ba sila o wala. Kasi kailangan na malinaw ang lahat ng itinuturo mo sa kanila. Bago tayo dumako sa ika-anim na salik, balikan muna natin kung ano-ano nga ba ang mga naunang salik hanggang sa ikalimang salik. Una, panlahat na layunin at tiyak na layunin. Pangalawa, katangian ng mga mag-aaral. Pangatlo, dating kaalaman ng mga mag-aaral. Pang-apat, mga gawain sa pagkatuto. At ito na ang panglima, mga kagamitang panturo. At ang tatalakayin natin ngayon ay ang wikang kailangan sa pagsasagawa ng mga gawain. Nakalagay dito, angkop at wastong gamit ng wika. Kapag ang tinuturuan natin ay nasa primary level na tinatawag o yung mga baitang kinder hanggang ikatlong baitang, kailangan ang gamitin nating wika ay hindi ganon kalalim at hindi dapat masyadong marahas o yung masyadong ika-offend ng mga estudyante, ika nga nila, kasi alam naman natin na hindi tayo dapat magsalita ng masasama sa ating mga estudyante tulad ng pagmumura o kung ano-ano pa. So, pangalawa, kasangkapan ito sa pagpapadaloy ng kaalaman sa mga mag-aaral kasi nga, ang wika ay isang medium na ginagamit natin upang makapagpasa pasa ng mensahe. Tapos, syempre, kailangan ang wika nating gagamitin ay yung uh, alam naman nila o yung madalas nilang ginagamit o yung mga ginagamit ng mga estudyante. Iwasan nating gagamit ng mga jargons. Pangpito, oras o takdang panahon. Ang oras ay dapat kontrolado ng guro. Magbigay ng karagdagang oras para sa gawain kung kailangan. Kailangan uh, masyado tayong mahigpit sa pagbibigay ng oras kasi dito natin makikita yung disiplina ng mga estudyante. Kaya dapat kontrolado natin ang oras na itinatakda natin para sa mga gawain. At kung medyo nahihirapan naman talaga sila, pwede tayong magbigay pa ng karagdagang oras para sa gawain na ito. Pangalawa, mahalaga na malinaw ang pagbibigay ng itinakdang oras para sa gawain upang maging produktibo ang talakayan. Kasi kailangan natin paghati-hatiin yung oras na yon kasi sa pagkakaalam ko, nasa apatnapu't limang minuto lamang ang itinatagal ng isang subject na itinuturo sa elementarya. So dahil dito, kailangan natin na alam kung kailan tayo o, o ilang oras ang ibibigay natin, uh, ibibigay natin na palugit para sa gawain ito. Ang pangwalong salik ay ang partisipasyong guro at mag-aaral. Bakit nga ba ito kailangan? Siyempre, kailangan natin ito para maging konektado ang guro at ang estudyante. Dahil kapag konektado sila, mas naiintindihan nila kung ano nga ba ang itinuturo mo.
Pag-isipang mabuti ang haba o tagal ng partisipasyon ng guro at mag-aaral kasi madalas kapag tumatagal eh lumilihis na sa tinatalakay na aralin. Pangalawa, ang partisipasyon na kasangkot ng sang- kasangkot sa pagtuturo at pagkatuto ay dapat na ayon sa leksyon at layunin nito. Dahil nga sabi ko kanina, masya, nalilihis, minsan ay nalilihis tayo sa kung ano nga ba ang tinuturo natin. Kasi lalo na at nasa elementarya tayo nagtuturo. May mga magtatanong dyan, ano ang pinagmulan ng gantong bagay? Bakit ganto? Bakit ganyan? Kasi pinapatakbo ng kuryosidad ang utak ng mga mag-aaral sa elementarya. Pangsyam ay ang pagbabalanse sa pagtatakda ng oras para sa mga gawain. Kailangan tiyakin ng guro na ang itinakdang oras sa gawain ay naayon sa layuning nililinang sa gawain. Bakit nga ba kailangan to? Kasi kailangan alam natin ang itinakdang oras sa gawain ay hindi naman masyadong mahaba kung ang pinapagawa mo man lang ay limang item na pagsusulit. Hindi mo sila pwedeng bigyan ng tatlumpung minuto, sampung minuto, bagkus pwede mo silang bigyan ng sampung segundo para sa isang item. Kasi nga, hindi natin limita o limitado lamang ang oras na ibinigay sa atin para maituro ang aralin na ito. Bago tayo dumako sa ikasampu o huling salik na isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin, balikan muna natin yung una hanggang ikasyam na salik. Una, ang, ang panlahat at mga tiyak na layunin. Pangalawa, katangian ng mga mag-aaral. Pangatlo, dating kaalaman ng mga mag-aaral. Pang-apat, mga gawain sa pagkatuto. Panglima, mga kagamitang panturo. Pang-anim, wikang kailangan sa pagsasagawa ng mga gawain. Pangpito, oras o takdang panahon. Pangwalo, partisipasyong guro at mag-aaral. Pangsyam, pagbabalanse sa pagtatakda ng oras para sa mga gawain. At ang pangsampu ay pagsusunod-sunod at pag-aantas sa mga gawain. Ang pagsisimula at pagtatapos ng isang aralin ay naayon sa kung ano ang ituturo, sariling pananaw ng guro sa wika at kung paano ito natutuhan, at ang mga paraang kanyang pinagbabatayan.
Nakalagay dito, pagsisimula at pagtatapos ng isang aralin ay naayon sa kung ano ang ituturo. Bago tayo magtapos sa ating aralin, kailangan maisa-isa muna natin kung ano nga ba ang mga salik na isinasalang-alang sa pagpaplano ng aralin. Tara at isa-isahin natin mula una hanggang ikasampung salik. At kung may karagdagan pa kayo, huwag niyong kakalimutan na i-comment sa ating video. Una, ang mga pan ang mga panlahat at mga tiyak na layunin. Pangalawa, katangian ng mga mag-aaral. Pangatlo, dating kaalaman ng mga mag-aaral. Pang-apat, mga gawain sa pagkatuto. Panglima, kagamitang panturo. Pang-anim, kailangan, wikang kailangan sa pagsasagawa ng mga gawain. Pangpito, oras o takdang panahon. Pangwalo, partisipasyong guro at mag-aaral. Pangsyam, ang pagbabalanse sa pagtatakda ng oras para sa gawain. At ang pangsampu, pagsusunod-sunod at pag-aantas ng mga gawain. So, yun lang at maraming salamat sa pakikinig. Ako nga, ako muli ang inyong tagapag-ulat, si Sean Denver B. Datog, at tumihiling na sana bigyan ako ng mataas na grado. He.